So yeah, manguha tayo ng talbos. Sa tabing bahay, makukuha ka ng mga gulay na pwedeng pansahog sa ating ulam mamayang tanghali. Ito.
Ito. Mahal ngayon ng kalamansi. Kay Jericho. Libre.
Meron din tayong mga kalamyas na maraming bunga. Ito yung mga sinasama sa mga sinigang pampaasim sa ulam. Meron pa, mga sili naman.
Ano, tingnan nyo man ang paligid.
Tatanggalin ko na ito, ah. Bago video ha. Dito ka. Meron din tayong mga sili. Hindi ka na bibili. Dito lang sa tabing bahay natin. Kung masipag ka, may makukuha ka mga gulay kahit papano. Kanina, nanguha tayong talbos. At bumili tayo ng tulingan. Ito ang gagamitin natin mamaya sa ating ulam. Ay. Meron din tayong aanihin senyoritang saging.
Ang paborito ni Cheche! Yun, oh.
Ganyan pag masipag ka sa tabi ng bahay mo, may maaani ka. Meron din tayong mga binalutang papaya. Ayan na. Meron tayong mga ano ito, guyabano na sweet guyabano. Meron tayong mulberry. Meron tayong mga lado.
Yan, lado. Ay, may ano na, bunga. Ayan, kinuha na yung senyorita. Dami, oh, kagubatan.
Naman. Okay na. Meron din tayong mga lukban na fruit.
Muna yan, sir, na magkapera tayo.
So guys, kukunin na natin yung talbos na nilaga natin. Tapos, yung palang pinaglagaan ng talbos, gagawin natin juice. Tapos muna mo. So, ito na yung gagawin natin juice, yung sabaw nito, yung dalawang to. Masustansya ito. Up. Ayun na. Natin ng kalamansi yung ating juice. Napakaraming sustansya po makukuha natin dito sa juice na to, saka sa ating mga ulam.
Naging red.
Paglalagay ng
Look, naging red. Ang juice. Oh, no, ang galing.
Tapos, lalagyan natin ng... Tingnan nyo guys, nagbago yung kulay nung ating... Lalagyan natin ng sugar.
Tama na yung tatlo. Sal, tignan mo yung juice.
Naging red yung kulay.
Naging red.
Tingnan nyo guys, naging pula po yung... Ano, yung kulay violet, naging pula.
Violet na violet.
Napakasarap mo itong juice na to. Tapos, lalagyan po natin syempre ng yelo.
Patikim mo yan kay Axel. Enough! <laughs> Bi, tama na.
Then, haluin natin.
Tingnan mo, Tay. Naging pula. You know.
Grabe, ang sarap. Ang sarap po.
Siya lang nakadiscover niyan.
Okay na po yung juice natin. Napakasarap. Kaya kakain na po tayo.
Yan.
So yun, kakain na po tayo. Napakasarap po itong nagawa natin juice. Sobrang sarap po. Subukan nyo po. Masustansya na at sobrang sarap. So guys, kain na tayo.
Pinag-anuhan.
Itong inihaw na tulingan, nilagang okra, saka nilagang talbos na kulay pula. At tas yun, yung pinaglagaan, ginawa natin juice. Kulay violet po yung juice.
Violet.
Nung nilagyan ko ng kalamansi, nag-red siya. Tapos nilagyan ko ng sugar. Sobrang sarap po. Kain na po tayo.
Ito atin. Sel. Anong suka? Alat.
Yan natin malaki.
Napakasarap po sa mga tabing bahay. Pwede na ho kayong magtanim ng mga gulay-gulay tulad ng mga talbos, okra.
Kaya ito malaki sa yung tira natin to kay Kung.
Sarap.
Hindi ko ma-imagine yung ano,
Okra.
juice.
Ang sarap talaga ng juice.
Sabi ko, ito malaki ate, titira kay Claude.
Malaki. Ang sarap po, grabe.
Tel, talbos tel.
So guys, ito, napakasustansya ho ng mga ulam natin ngayon. Saka mga iniinom natin sa ating pagkain. Try nyo po na gumawa ng talbos ng kamote juice. Napakasarap po.
Na may kalamansi.
Ito po yung ating juice, oh.
Lagyan mo kape.
Nature na nature po yung ating juice. Sobrang sarap. Ano masasabi mo sa juice natin, Toy?
Sarap.
Ikaw, ano masasabi mo?
Sarap.
Tingnan nyo. Subukan nyo po mga idol ang ating juice na masarap.
Akala ko kanina, ayaw ko kasi mapakla.
Homemade.
Lagyan lang ng kalamansi.
Talap.
Asukal. Sarap na. Nagbago ang kulay.
Yun po yung mga pinaglagaan ng talbos saka ng okra.
Ito, talbos.
Konti, kanin pa tayo konti. Napasarap ako ng kain. Uulitin po natin to, itong juice na to, para makita nila na kung gaano kasarap. Sa totoo lang po, ngayon ko lang po nalaman na nagagawa pa ng juice ang talbos ng kamote. Tapos pinatikim ko sa kanila, nasarapan sila.
Sarap, grabe.
Nag-iba kulay nga, maganda na kulay ah. Ah. Kanin.
May talbos pa, oh. Tanda, oh. May talbos.
Ang mahal na ng bilihin nga lahat. Ano?
Ang sarap, sobra po. Sarap ng kain ko. Matay.
Patikman si ano, si Claudette Deborah.
So ayan, tapos na po akong kumain. Subukan nyo pong maggawa ng talbos ng kamote juice. Napakasarap, napakaraming sustansya makukuha po natin dito sa ginawa natin juice na to at sa ating mga ulam.
Oh.
So ayun, subukan nyo po mga kababayan at napakasarap po talaga.